Magandang araw, mga minamahal kong pasyente, at sa lahat ng naghahanap ng mga kasagutan tungkol sa inyong kalusugan at mahabang buhay. Bilang isang doktor na may higit tatlumpung taon ng karanasan sa medisina, marami na akong nasaksihan. Nakita ko ang galak ng paggaling at ang pait ng kabiguan. At ngayon, nais kong talakayin ang isang napakadelikado ngunit sukdulang mahalagang paksa na nakaapekto sa milyong-milyong kalalakihan na may edad limampu pataas. Isang paksang marami ang nahihiyang pag-usapan ng hayagan, ngunit may kakayahang nakawin ang saya ng buhay, ang tiwala sa sarili at maging ang harmonya sa isang relasyon. Ang tinutukoy ko, siyempre, ay ang erectile dysfunction o ang paghina ng panlalaki. Huwag muna kayong tumalikod. Alam kong para sa marami, ito ay parang isang hatol, isang hindi maiiwasang kaakibat ng pagtanda na walang ibang lunas kundi ang pag-inom ng mga sintetikong gamot na ang mga side effect ay minsan mas nakakatakot pa kesa sa mismong problema. Ilang beses ko nang narinig mula sa aking mga pasyente, "Dok, pakiramdam ko hindi ako buo bilang lalaki. Natatakot akong makipaglapit sa aking asawa. Parang nawawala na ang pagkatao ko." At ang mga salitang ito ay laging nagdudulot ng kirot sa aking puso. Dahil ang erectile dysfunction ay hindi lamang isang problemang pisikal. Ito ay isang dagok sa pagkatao, sa diwa ng pagiging lalaki, sa buong kalidad ng buhay. At sa kasamaang palad, sa modernong mundo, kung saan inaalok tayo ng magic pill para sa bawat problema, maraming kalalakihan ang naghahanap ng madaliang solusyon nang hindi iniisip ang pangmatagalang epekto nito sa buong katawan. Lumalapit sila na may tanong, ano ang iinumin ko para bumalik sa dati ang lahat? At ako bilang isang doktor na naniniwala sa kapangyarihan ng kalikasan at sa isang holistic na pagtingin sa kalusugan, ay laging sumasagot. Bago tayo lumunok ng mga tableta, tingnan muna natin kung ano ang maaalok sa atin ng mismong kalikasan. Dahil ang inyong katawan ay isang napakasalimuok na makina na kailangang suportahan at alagaan, hindi lang basta pinaandar gamit ang mga chemical na pampasigla. Karapat dapat kayo sa isang tunay at pangmatagalang pagbuti, hindi isang pansamantalang lunas na magbabalik sa inyo hindi lamang ng pisikal na lakas, kundi pati na rin ng tiwala sa sarili at ng kagalakan ng isang ganap na buhay. At ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang tungkol sa isang inumin na tunay na maaaring maging lihim ninyong sandata sa pakikipaglaban para sa kalusugan ng kalalakihan ng walang anumang tableta sa natural na paraan. Hindi ito basta mga salita. Ito ay karanasan, mga obserbasyon na aking kinipon sa loob ng maraming taon sa paggabay sa mga taong tulad ninyo.
Kaya, hindi ko na patatagalin pa ang inyong pag-aabang. Ngayon, pag-usapan natin ang isang simple, abot kaya, ngunit hindi kapanipaniwalang mabisang inumin, ang tubig na may luyang dilaw. Oo, tama ang inyong narinig. Ang ordinaryong luyang dilaw o turmeric na kilala ng marami bilang isang pampalasa ay nagtataglay ng mga pambihirang katangian na kayang gumawa ng himala sa inyong katawan at lalo na sa kalusugan ng mga lalaki. Batay sa aking klinikal na karanasan at sa mga datos na patuloy na lumalabas sa mga medikal na pag-aaral, ang tubig na may luyang dilaw kapag regular na iniinom bago matulog ay maaaring makabuluhang mapabuti ang kalidad ng ereksyon. Ito ay hindi lamang aking personal na opinyon. Ito ay pinatutunayan ng pagmamasid sa daan-daang pasyente ko tulad ni Mang Cardo, isang retiradong pulis mula sa Quezon City na pagod na sa mga sintetikong gamot at bumalik sa mga subok na solusyon ng kalikasan. Ang luyang dilaw ay isang tunay na biyaya. Ang aktibong sangkap nito, ang curcumin, ay isang napakalakas na natural na antioxidant at anti-inflammatory. Ngayon isipin ninyo, ano ang kailangan para sa isang matigas at matatag na panlalaki? Tama, una sa lahat, malusog na mga daluyan ng dugo at mahusay na sirkulasyon. Dahil ang ereksyon, sa esensya, ay ang pagdaloy ng dugo patungo sa mga partikular na tissue. At kung ang inyong mga ugat ay barado, namamaga at nawala ng elastisidad dahil sa edad, maling pagkain at stress, walang mahika na mangyayari. Ang curcumin ay tumutulong na labanan ang chronic inflammation sa mga daluyan ng dugo, nagtataguyod ng kanilang paglilinis at pagpapabuti ng sirkulasyon. Para nitong nililinis ang mga tubo ng inyong katawan, ginagawa itong mas maluwag at nababanat. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Sinasabi rin ng mga pag-aaral na ang tubig na may luyang dilaw ay may isa pang kahanga-hangang katangian. Itatanong ninyo, ano ang koneksyon ng utak sa ereksyon? Ang pinakadirekta at mahalagang koneksyon. Dahil ang pagnanasang sexual, ang excitement at ang mismong proseso, lahat ay nagsisimula sa isip. Ang stress, pagkabalisa, pagkapagod, paghina ng cognitive functions, lahat ng ito ay direktang nakaapekto sa inyong kakayahang makamit at mapanatili ang isang ereksyon. Ang luyang dilaw, sa pamamagitan ng pagsuporta sa kalusugan ng utak at pagpapabuti ng cognitive functions nito, ay tumutulong na alisin ang mental block na ito. Ginagawa ka nitong mas kalmado, mas nakatuon, pinapabuti ang iyong mood na siya namang positibong nakakaapekto sa iyong sexual na aktibidad at pangkalahatang pakiramdam. Kaya, nakakakuha ka ng dobleng epekto, suportang physiological para sa mga daluyan ng dugo at suportang psychological para sa utak. Hindi ito basta pag-aalis ng simptomas, ito ay isang komprehensibong pagpapagaling na nagbabalik sa iyo ng sigla ng buhay.
Nais kong bigyang diin, ang inuming ito ay hindi isang instant na Viagra. Iba ang paraan ng paggana nito. Unti-unti itong kumikilos, pinapalakas ang iyong katawan mula sa loob, inaayos ang mga natural na proseso. At iyong mismo ang dahilan kung bakit ang resulta na iyong makukuha ay hindi lamang panandalian, kundi garantisado sa pangmatagalang perspektibo, basta't regular at tama ang paggamit. Naalala ko ang isa ko pang pasyente, si G. Reyes, isang negosyante mula Cebu na laging bumibiyahe. Dahil sa stress at hindi malusog na pagkain, umasa siya sa asul na tableta, ngunit nagdulot ito sa kanya ng matinding sakit ng ulo at pananakit ng tiyan. Nang sinubukan niya ang luyang dilaw, dahan-dahan niyang naramdaman ang pagbabago, hindi lang sa kanyang panlalaki, kundi sa kanyang pangkalahatang enerhiya nang walang masamang epekto. Ito ang inyong landas tungo sa isang matatag na pagbuti, hindi sa isang besesang pampasigla. Ngayon, pag-usapan natin kung paano ba dapat ihanda at inumin itong himalang inumin. Napakasimple lang ng lahat. Kakailaganin mo ng isang kutsaritang luyang dilaw, mas mainam kung dekalidad, at isang baso ng maligamgam na tubig. Tunawin lamang ang luyang dilaw sa tubig, haluing mabuti. Para sa mas mahusay na pagsipsip ng curcumin na isang fat-soluble substance, mariin kong inirerekomenda na magdagdag ng isang kurot ng itim na paminta. Naglalaman ito ng piperin na makabuluhang nagpapataas ng bioavailability ng curcumin. Maaari ka ring magdagdag ng kaunting langis ng niyog o olive oil. Inumin ito tuwing gabi bago matulog. Bakit bago matulog? Dahil sa gabi, ang iyong katawan ay aktibong nagre-regenerate at ang curcumin ay magkakaroon ng pagkakataon gumana ng pinakamabisa habang ikaw ay nagpapahinga. Ito ay magiging iyong pang-araw-araw na ritual para sa kalusugan na sa paglipas ng panahon ay magdudulot sa iyo ng mga kamangha-manghang bunga. Maniwala kayo sa aking karanasan, nakita ko kung paano binabago ng mga simpleng gawi na tulad nito ang buhay ng mga tao. Gayunpaman, mga minamahal ko, mahalagang maunawaan na kahit ang pinakamahimalang inumin ay hindi gagana ng buong lakas kung lubos ninyong pinababayaan ang inyong pangkalahatang kalusugan. Para kang sinusubukan ayusin ang isang pyesa sa kotse habang ang buong makina ay sira na. Kaya, bukod sa regular na pag-inom ng tubig na may luyang dilaw, palagi kong hinihikayat ang aking mga pasyente na bigyang pansin ang ilang pangunahing aspeto ng pamumuhay. Hindi ito aabutin ng maraming oras, ngunit palalakasin nito ng husto ang epekto ng ating inumin. Una, ang nutrisyon. Hindi ko na iisa-isahin ang mahabang listahan ng pagkain. Tandaan lamang, ang iyong katawan ay kung ano ang iyong kinakain. Ayon sa datos mula sa Food and Nutrition Research Institute dito sa Pilipinas, dumarami ang mga Pilipinong nagkakaroon ng lifestyle diseases dahil sa pagkahilig sa processed foods.
Bigyan ng prioridad ang mga buo at natural na pagkain. Iwasan ang labis na processed foods, asukal at sobrang taba. Ang malusog na pagkain ay nagbibigay sa iyong katawan ng mga kinakailangang sangkap at enerhiya na siyang pundasyon para sa anumang funksyon, kabilang ang sexual. Pangalawa ay ang pisikal na aktibidad. Hindi, hindi ko kayo hinihikayat na maghangad ng mga Olympic record. Ngunit ang katamtaman at regular na ehersisyo ay susi sa magandang sirkulasyon ng dugo, matitibay na kalamnan at pangkalahatang sigla. Kahit ang araw-araw na paglalakad sa sariwang hangin sa inyong lokal na parke o isang maagaang na ehersisyo ay maaaring makabuluhang mapabuti ang iyong pakiramdam at, dahil dito, positibong makakaapekto sa lahat ng aspeto ng iyong kalusugan, kabilang ang sexual. Ang paggalaw ay buhay at para sa daloy ng dugo na kailangan para sa ereksyon, ang paggalaw ay critical. Pangatlo ay ang stress at tulog. Nabubuhay tayo sa isang napaka-stressful na mundo, lalo na sa mga syudad tulad ng Metro Manila. Ngunit ang chronic stress ay lason sa katawan. Pinapahina nito ang immune system, ginugulo ang balanse ng hormone at walang dudang negatibong nakakaapekto sa libido at erectile function. Maghanap ng sarili ninyong paraan para mag-relax, pagbabasa, meditasyon, libangan, pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay. At huwag kalimitan ang sapat na tulog. Ang walong oras na dekalidad na tulog ay hindi isang luho, ito ay isang pangangailangan sa buhay. Sa panahon ng pagtulog, nagre-regenerate ang katawan, nagre-renew at binabalanse ang mga hormone. Ang kakulangan sa tulog ay direktang daan patungo sa pagkaubos, kapwa pisikal at psikolohikal. Tandaan, mga minamahal ko, ang tubig na may luyang dilaw ay hindi isang magic wand, ito ay isang makapangyarihang kasangkapan sa inyong mga kamay. Ngunit tulad ng anumang kasangkapan, nangangailangan ito ng tamang paggamit at pangangalaga sa buong paggawaan. Kasama ng isang malusog na pamumuhay, ang inuming ito ay kayang gumawa ng mga himala na nagbabalik sa inyo ng sigla ng isip at katawan. Nakita ko na ito ng daan-daan beses at tiyak akong mararamdaman ninyo rin ang mga pagbabagong ito. At isa pang napakahalagang punto na hindi ko maaaring hindi banggitin bilang isang responsableng doktor. Bago simulan ang pag-inom ng anumang bagong inumin o supplement, lalo na kung mayroon kayong mga chronic na sakit o umiinom ng anumang gamot, siguraduhin kumonsulta muna sa inyong doktor. Ang luyang dilaw, bagamat isang natural na produkto, sa ilang mga kaso ay maaaring magkaroon ng interaksyon sa ilang mga gamot, tulad ng mga anticoagulant o pampalabnaw ng dugo.
Ang inyong kalusugan ang inyong pinakamahalagang yaman at dapat itong lapitan ng may talino at pag-iingat. Sa modernong mundo kung saan ang bilis ng buhay ay patuloy na tumitindi, maraming kalalakihan ang nakararanas na ang kanilang katawan ay nagsisimulang magkaaberya. At isa sa mga pinakamasakit at madalas na itinatagong problema ay ang paghina ng panlalaki. Tandaan, hindi ito inyong kasalanan, hindi ito dahilan para mahiya. Ito ay isang senyales mula sa inyong katawan na kailangan nito ng suporta. At dito marami ang tumataha sa landas ng pinakamadaling paraan. Butika, asul na tableta, isang mabilis ngunit sa kasamaang palad, hindi pang matagalang solusyon. Nakita ko kung paano nagiging dependent ang mga tao sa mga gamot na ito, kung paano nawawala ang spontaneidad sa kanilang relasyon, kung paano ang kanilang buhay ay nagiging isang palaging pagpaplano ng aktong naka-schedule. At ito ay nakakalungkot. Ang kalikasan ay nag-aalok sa atin ng ibang landas, isang landas ng harmonya, pagpapanumbalik at suporta. Ang mga natural na lunas tulad ng luyang dilaw ay hindi inuutusan ang iyong katawan na gumawa ng isang bagay. Lumilikha sila ng mga paborableng kondisyon upang ang iyong katawan mismo ang magpanumbalik ng mga natural na funksyon nito. Para kang nagbibigay ng pamingwit sa isang taong gutom sa halip na basta bigyan siya ng isda. Sa tubig na may luyang dilaw, hindi ka lang nakakakuha ng solusyon para sa ereksyon. Nakakakuha ka ng isang kasangkapan para sa pagpapagaling ng buong katawan. Ang pagbuti ng sirkulasyon, paglilinis ng mga daluyan ng dugo, suporta sa utak, lahat ng ito ay magkakaugnay na proseso. Dahil ang matibay na erection ay hindi isang hiwalay na function, ito ay isang sukat ng pangkalahatang kalusugan ng iyong cardiovascular system, balanse ng hormone, nervous system, at maging ng iyong psychological na estado. Madalas kong sabihin sa aking mga pasyente, isipin ninyo ang inyong katawan bilang isang templo. Hindi ninyo naman siguro lalagyan ng murang gasolina ang inyong mamamahaling sasakyan, tama ba? Kaya bakit sa sarili nating katawan ay minsan iba ang ating ginagawa? Ang tubig na may luyang dilaw ay isang dekalidad na gatong at maintenance para sa inyong katawan. Tinutulungan nitong gumana sa pinakamainam na antas, hindi lang pansamantalang tinatapalan ang mga butas. Iyon ang dahilan kung bakit may kumpiyansa akong sinasabi ang tungkol sa garantisadong resulta dahil namumuhunan kayo sa fundamental na kalusugan na maglilingkod sa inyo sa loob ng maraming taon. Balikan natin kung paano eksaktong nakakatulong ang tubig na may luyang dilaw upang makamit ang napakatibay na erection na ito.
Ang curcumin, ang gintong sangkap ng luyang dilaw, ay isa sa mga pinakapinag-aralang sangkap ng halaman sa mundo. Ang kakayahan nitong labanan ang pamamaga ay ang susi. Ang talamak na pamamaga na madalas ay hindi napapansin ay ang pangunahing sanhi ng maraming sakit na nauugnay sa edad, kabilang ang atherosclerosis, ang paninigas at pagkipot ng mga ugat. Kapag ang mga arterya, kabilang ang mga nagdadala ng dugo sa ari ng lalaki, ay nagiging makitid, nagiging imposible ang sapat na daloy ng dugo. Ang curcumin ay nagsisilbing isang malakas na panangga, pinoprotektahan ang iyong mga daluyan ng dugo mula sa mapanirang prosesong ito. Isipin ninyo kung gaano kalakas at malaya ang agos ng tubig sa malinis at nababanat na mga tubo. Ganoon din ang dugo na malayang dadaloy kung saan ito kailangan na tinitiyak ang isang matatag at malakas na erection. Bukod pa rito, pinoprotektahan ng mga katangiang antioxidant ng curcumin ang mga selula ng iyong katawan mula sa mga free radical. Ito ay parang kalawang sa bakal. Kung mas kaunti ang kalawang sa iyong mga selula at tissue, mas malusog at gumagana ang mga ito. Ito ay lalong mahalaga para sa mga pinong estruktura ng mga daluyan ng dugo at mga nerve ending na gumagampan ng mahalagang papel sa erectile function. Ang mga pasyente kong regular na umiinom ng tubig na may luyang dilaw ay madalas na napapansin hindi lamang ang pagbuti sa kanilang pribadong buhay, kundi pati na rin ang pangkalahatang pagtaas ng sigla, enerhiya at pagbuti ng mood. At siyempre, huwag nating kalimutan ang utak. Ito ang ating pangunahing command center. Ang kalusugan ng utak ay direktang nakakaapekto sa ating kakayahang makaramdam ng pagnanasa, sa ating konsentrasyon at sa antas ng stress. Sinusuportahan ng luyang dilaw ang mga koneksyon ng neuron na maaaring mapabuti ang kalinawan ng isip, memorya at katatagan ng emosyon. Nangangahulugan ito na hindi ka lamang magiging mas may kakayahan sa pisikal, kundi pati na rin sa psikolohikal na aspeto na sumang-ayon tayo ay isang mahalagang bahagi ng isang kasiyasiyang buhay sexual. Para sa mga nag-aalinlangan, ganoon lang ba kadali iyon? Ang sagot ko ay minsan ang mga pinakasimpleng solusyon ang pinakamabisa dahil gumagana sila ng naaayon sa kalikasan ng iyong katawan. Bigyan ninyo ng panahon ang tubig na may luyang dilaw. Maging matiyaga, maging tuloy-tuloy. Pagkatapos ng ilang linggo o para sa iba ay buwan, magsisimula kayong makapansin ng mga pagbabago. Marahil sa simula ay isang pangkalahatang pagbuti ng pakiramdam, pagkatapos ay pagtaas ng enerhiya, at sa wakas, ang dahilan kung bakit kayo narito, ang pagtibay ng inyong panlalaki na magbabalik sa inyo ng kumpiyansa at saya sa buhay.
Ang aking gawain bilang isang doktor ay hindi lamang ang paggamot ng mga sakit, kundi ang tulungan kayong mamuhay ng isang buo at masayang buhay sa anumang edad. Naniniwala ako na bawat tao ay karapat-dapat na makaramdam ng sigla, kumpiyansa at kakayahang tamasahin ang lahat ng aspeto ng buhay, kabilang ang pag-iibigan. Simulan ninyo ngayon, gawin ang hakbang na ito tungo sa mas mahusay na bersyon ng inyong sarili at sa lalong madaling panahon, sasabihin ninyo, "Paalam, Viagra," dahil ang iyong sariling katawan ang magbibigay ng napakatibay na ereksyon na iyong pinapangarap. Kaya, mga mahal na kaibigan, ngayon ay ibinahagi ko sa inyo ang isang tunay na mahalagang impormasyon. Impormasyon kung paano ang isang simpleng natural na inumin, ang tubig na may luyang dilaw, ay maaaring radikal na baguhin ang inyong buhay. Ibalik ang lakas ng inyong pagkalalaki, kumpiyansa at kalinawan ng isip. Huwag hayaang nakawin ng mga taon ang inyong kagalakan at lakas. Hawakan ang kontrol sa inyong kalusugan. Kung ang video na ito ay naging kapaki-pakinabang para sa inyo at naniniwala kayo sa kapangyarihan ng mga natural na solusyon, mangyaring i-like ang video na ito. Ang inyong like ay isang senyales para sa akin na nasa tamang direksyon ako. At ang pinakamahalaga, ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Mag-subscribe sa aking channel upang hindi makaligtaan ang mga bagong mahahalagang payo mula sa doktor na nagmamalasakit sa inyong mahabang buhay. Mag-iwan ng komento sa ibaba kung anong mga tanong pa tungkol sa kalusugan ng kalalakihan ang inyong nais malaman. Magkasama, gagawin nating mas maganda ang inyong buhay. Maging malusog!